Oops, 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 oops. Good morning, good morning, mga kabarbers. Hello po, good morning po. <clears throat> Wala po tayong customer pa mga ngayon kasi maaga pa. Ayan, o. Alas 6 ng umaga dito sa amin. Ngayon, may i-reveal po ako sa inyo. Mga sekreto ng mga lalaki gaya sa akin, ng mga tatay. Ayan. Minsan kasi kapag tayo mga lalaki, <clears throat> may naiuwi tayo na pera sa bahay natin, sa misis natin. Which is, ito ang ating content ngayon. Sekreto namin mga lalaki. Meron kami naibibigay sa pamilya namin. Ayan. Yung sweldo, ayan. Pang araw-araw, kagaya ko, araw-araw nagbibigay ko sa misis ko. Ayan. Ngayon, meron tayong sekreto. Para iba yung sa pamilya, iba rin yung naiipon natin. Dito ang sekreto natin. Ito, nandito yung mga sekreto. Sekreto natin ay meron tayong naitatago. Dito. Wala man tayong makita dito sa pitaka, dito eh, walang laman. Ibig sabihin, expect ni misis, expect ng mga anak mo, wala kang pera. Pero which is, hindi. Merong nakatago. Dito nakatago yan. Dito nakatago. Ayan. Dito, ayan. Dito sa isa ko, ayan. Ayan, may nakatago dyan. Nakatago, ayan. Ayan. Magkano to? Ayan, 500. Nakatago 500. Ayan. Which is dito sa isa. Dalawa kasi ito eh, tinatago. Para kung may emergency, may madudukot. Yan, isa dito. Ngayon, dito naman sa kabila, meron din. Ayan. Ayan. Ito. Ayan. Dito ako inilagay. Ayan. Meron tayo nito 500 din. Meron din sa kabila, meron din dito. Kaya yan ang sekreto namin mga lalaki. Na which is dito namin nilalagay, tinatago minsan ang aming mga naiipon. Sakaling mang may emergency, eh, meron tayong madudukot. Diba? Yung pang araw-araw, may bibigay natin kay misis. Yan, isang araw yan. Pero kung meron tayong may mga tip na nagbibigay yung tip, iipon natin, saka natin ibubuo. Ayan, at itatago natin dito. Kaya, yan ang sikreto ng mga lalaking tatay na kagaya. Kaya hanggang dito na lang. Salamat po sa inyong mga panonood. Kaya muli po pala ako nagpapasalamat sa inyo dahil hindi ko po akalain na akala ko sa bawat upload ko, eh, wala nang manonood.
Oo, kasi nga dati active ako, ngayon hindi na. Upload lang ako ng upload, which is ang manonood lang sa akin, okay na sa akin, may 10, okay na sa akin yan. Pero ngayon umaabot minsan ng mga 20, 30, 40, 50, yan. Ako'y nagpapasalamat doon sa mga nanonood. Salamat po sa inyo ng marami. Salamat po. Which is, ayoko na sana, i-give up ko na sana yung YT ko. Pero dahil sa may nanonood na kahit 5 o 10, nagpapasalamat ako. Masarap ang damdamin ko na may nanonood sa akin pong mga video na ina-upload. Kaya uulitin ko po, maraming maraming salamat po sa inyo kung isa man po kayo doon sa mga nanonood ng aking mga ina-upload. Salamat po. Thank you, thank you po ng marami. God bless po sa inyo. Ingat po. God bless. Johnny A. God bless. Ingat po. God bless.